Ate, may magic ako. Huhulaan ko yung iniisip mo.
Sige.
Okay? Handa ka na ba?
Oh, na.
Mag-isip ka ng kulay. Isip ka ng kulay mo. Ah, okay ka na?
Okay na.
Ah, sige, wait lang. Ah, hawakan mo to.
Oh.
Ah, ano yung naisip mo na kulay?
Sasabihin ko.
Oo.
Bakit?
Kasi naisulat ko na eh.
Nasulat mo na.
Oo.
Blue.
Blue. Oh, game. Next. Ah, magbigay ka naman ng lugar. Ay, mag-isip pala ka ng lugar.
Lugar. Lugar.
Oo.
Kahit saan. Kahit
Oo, kahit saan. Mag-isip ka lang.
kahit outside the Philippines.
Oo, kahit saan.
Okay na ako.
Ah. Oh, ano yung, ano yung naisip mo?
Jakarta.
Jakarta. O, sige, next naman tayo. Mag-isip ka ng direksyon. Pataas, pababa, pagilid, tas pagilid. Mag-isip ka, okay ka na?
Mm.
Ah.
Oh.
Okay na.
Okay na.
O, aka na. So, yung una is kulay.
Mm.
So, ang kulay ay ay kulay blue, tama. Oh. Next, lugar. Ano sabi mo?
Jakarta.
Jakarta. Oh.
Wait lang, pa! Paano yun?
Oh, next, ano sabi mo? Anong direction?
Left.
Left. So, dito, left.
Oh.
Left. Oh. Oh. Oh, left. Oh.
Paano?
Oh, di ba? Magic.
Paano?
Eh, secret na yun. Tanging eksperto lang nakakagawa nun.
Di ba? Paano nga?
Ano ka dyan?
Paano yun, ma? Paano yun?
Ewan.
Paano nga? Hindi ko sinabi sa kanya. Blue.
Blue.
Jakarta.
Oh, galing magbasa ni Euan ng utak.
Basahin mo ngayon. Wait lang. Basahin. Wait lang, mag-iisip.
Uy! Wala na!
Wait lang.
Uy!
Oh, bakit? Oh.